Ayan guys, ah, magandang madaling araw guys. Yung mga manok na kinakatay na ano, forty-five days. Sobrang dami. Madaling araw to guys dito sa Maynila, Quezon City. Truck-truck to mga kinakatay dito guys, mga apat na truck. Kakalaman ng truck bawat isa two five tatlong libo guys. Ayan. So sa isang pwesto kumakatay na sampung libo, twelve thousand, ah, fourteen thousand. Ilang pwesto yan dito guys. Ah. Tulad yan, may nakabuntot pang isa. May laman pa, may lamang manok din yun. So ito guys, paubos pa lang to isa, paubos. Yung isang truck. Pang tatlong truck na yata to. So ito isang waiting, ito isang ano. Ano mga truck. Ito isang truck waiting.
Tama, tama. Ah, ano ha?
Ayan, ah, medyo babagya pa yung kulob. Parang uulan pa yata dito guys, ah, sa Maynila. Ayun.
So kanina pa to sila guys nagbabakbakan. Nagbababa ng manok. Ah, ang order daw one hundred fifty, two hundred, three hundred, isang libo, one five. So ganun kalalakas. So itong mga to, parang ano na to sila eh, dealer ng manok. Pag kinuha mo ngayon sa kanila to, ikaw ang magiging supplier. So waiting yung isa. Yan. Manok pa. So yung isa, yung parating na yan, manok din yan. Yung may nakailaw na yan, manok din. Oh, manok din yung karga nung guys. Oh. Ang daming manok dito kinakatay guys. Ah, tuwing madaling araw o ating gabi, nag-uumpisa na katayan. Ganun kalakas rito sa ano, Commonwealth ng mga manok. Ilan dealer to? Nasa anim na dealer, bawat isang pwesto is uh, kumakatay ng sampung libo. So yung papasok na yun isa, sa pangatlong hilera, pangalawang hilera. So manok din yun guys, parating pa lang. Uubusin din yan. Katay ngayong araw na to. So pagka naubos yung isang truck na to, eh, susunod na yung pangalawang truck na yun. Bali pang-apat na yan guys. Pang-apat na truck. So ayun yung isang manok, ah, andun sa gilid. Umaandar na yun. Puno rin ng manok yun. Yan. Tingnan natin. Yan, puno rin ng manok yun, no. So, yung isang manok din doon sa dulo, nagbababa rin yun. Yan. Yan, malapit na siya. Malapit na maubos yung isang truck.
Yung nga, nagbabasta manok, tapos yun pa lang.
So ayan, pinipingga nila ang tawag yan, yung ano, pang ano nila. Para makakarga sila ng ano, forty piraso. So yan, dalawang sa isang ano dulo, dalawang hilera, sampu-sampu, biyanan ko. twenty, twenty, forty. So nagtitimbang yung manok ng sa forty piraso is ah fifty.
Iwan nyo? Ha? Iwan nyo?
fifty, ganyan, fifty, sixty.
Ay, paano yun? Ako naman doon sa Anglo. Ay, mag-isa. Paiwan at Jimmy daw. Ang kasama ko wala.
Ayan, iniipon mo na sa isang ano,
Ito?
na forty na pala, sampu, sampu, forty. Abay, ano, lima, lima, nalaglag yung isa. Nalaglag, nalaglag yung isa. Sige, sa, sa muli natin pagbablog, uh, maraming salamat sa inyo. Uh, shout out sa lahat ng taga Negros Oriental. Buong Negros Oriental, shout out sa inyo lahat. Kumusta kayo dyan? Kung hindi pa kayo napag uh, subscribe sa ating YouTube channel guys, Boy Dumaguete. Pakipindutin na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga palabas. Uh, maraming salamat sa inyo. Dito tayo sa loob ng jeep na nag-ano na kumukuha ng ano ng kamera sa loob tayo ng jeep sa ano. Makasagabal po tayo doon sa ano nagtatrabaho nila. So dito lang tayo guys sa ano, sa loob ng jeep. So madilim pa kasi madaling araw pa lang. Uh, maraming salamat sa inyo.